Ang kilalang mamamahayag at T V host na si KorinaSanchez ay tila hindi apektado ng kontrobersyang nag-ugnay sa kanya sa mga alegasyon ni Pasig City Mayor Vico Sotto. Noong Biyernes, Agosto twenty-three, lumipad siya patungong HongKong para sa kanyang show na FaceToFace Harapan. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Sanchez ang kanyang O O T D sa airport kasama ang kanyang bagahe na puno ng pananabik para makilala ang mga overseas Filipino workers O F W. "Excited to meet our dear O F Ws as FaceToFace goes to HongKong. Here we come! Mabuhay!" aniya sa caption. Nagkomento ang isang netizen ng isang nakatutuwang hiling. "Madam at Korina, sana pagbalik nyo si Mayor at Vico Sotto naman ang ka-face-to-face nyo. Safe travels!" Ang reaksyon ni Korina, isang magaan na hahaha. Ang paglalakbay ni Korina ay kasabay ng mga alegasyon mula kay Mayor Vico sa kanyang Facebook post na sinasabing nagbayad ang mga contractor-turned political aspirants na sina Curly at Sarah Discaya ng ten milyon pesos para sa kanilang mga panayam sa kanilang show tulad ng Rated Korina. Si Sarah Discaya ay naging kalaban ni Vico sa halalan sa Pasig sa darating na Mayo twenty twenty-five. Sa tugon, naglabas ang pamunuan ng mga programa ni Sanchez ng isang bukas na liham na nakatuon kay Mayor Vico na mariing pinabulaan ang mga akusasyon. "Walang ten million placement para sa isang panayam. Ito ay hindi totoo. Ang mga malisyosong pahayag sa Facebook na sumisira sa reputasyon ng aming mga programa o kay M. Sanchez ay malinaw na naglalaman ng cyber libel," ayon sa pahayag ng Rated Korina E P na si Ferdy Dugay at Korina Interviews E P na si Catherine Torres Lulu. Ipinahayag ng mga producer na ang kanilang mga programa ay pumipili ng mga panauhin batay sa interes ng publiko, hindi sa bayad, at hindi nila pinapalabas ang hit pieces o vanity pieces. Sa kaso ng mga panayam kay Sarah at Curly Discaya, pinag-uusapan sila. Ang kanilang biglaang kasikatan ay nagiging pampublikong interes. "Hindi kami nag-a-assume na ang aming mga panauhin ay masama o anghel. Ang kanilang kwentong rags to riches ay kwento nila upang ikwento, patuloy ng pahayag. Idinagdag pa nila na nauna na nilang na-feature ang mga kamag-anak ni Vico kabilang ang senador na si Tito Sotto at nang ulit-ulit na nagsikap na makapanayam si Vico pero tumanggi siya. Lahat ng nilalaman na naipalabas ay transparent at sumusunod sa mahigpit na pamantayan ng mga istasyon na nagsasahimpapawid. Natapos ang kanilang pahayag sa isang paalala ukol sa pananagutan sa pampublikong diskurso.
Habang iginagalang namin ang kalayaan sa pagsasalita at opinyon, may mga pagkakataon ng pag-iisip na nakatutulong sa katotohanan at katarungan. Sa ngayon, hindi pa tumugon si Mayor Vico ng direkta sa bukas na liham ng mga programa. Nag-anunsyo naman si Kris Aquino sa Instagram noong Linggo, Agosto twenty-four, dalawang libo dalawampu't lima na siya ay na-discharge mula sa ospital kasama ng pagbabahagi ng litrato ng kanyang dibdib na may portacath at bandage na may salitang love. Nagpasalamat siya sa kanyang mga doktor at sa medical staff na nag-alaga sa kanya sa kanyang nakaraang pananatili sa ospital, pati na rin sa mga taga-suporta na nagdasal para sa kanyang paggaling. "Salamat sa pag-aalaga sa akin, sa aking mga anak at sa pagpapabuti ng aking kalusugan," isinulat ni Kris.